Ayan mga kapanyero, sinurpresa ako ng mga subscriber natin dito mga kapanyero. Ayan, no? <laughs> Biglang-bigla, mukha pa akong pulubi rito mga kapanyero, pero na-surprise ako bigla ah. <laughs> Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito na naman tayo sa farm. Napakalakas ng hangin dito. Kung makikita nyo mga kapanyero, yung kapaligiran natin, napakalakas ng hangin. Ayan, oh. Kanina mga kapanyero, hindi na ako nakapag-video, wala akong intro-intro, wala. Late na late na kasi tayong makapag-mower dito, hindi ko na na-videohan kung gaano kataas ang mga damo rito mga kapanyero. Pero itong hindi pa na-mower mga kapanyero, nakita nyo naman, ganyan na. Para na siyang gubat. Ayan o, ang tataas oh. Bali nakapag-rent tayo mga kapanyero. Bali itong nirentahan natin itong trailer na to para makarating nga pala rito yung ating bagong riding mower, di ba? Yung John Deere na riding mower. Ayun mga kapanyero, nandoon yung ating riding mower. So nagpapahinga lang ako rito mga kapanyero dahil yung dalawang side na i-mower ko na, ha? Lakas ng hangin. Nagtry ako mga kapanyero na magpalipad ng drone. Hindi makaya ng drone na makalipad. Tinatangay siya ng hangin dahil napakalakas nga ng hangin. Ito, nakamas tayo, di ba? Nabanggit ko naman mga kapanyero yung sa mga una nating video na nagliliparan na yung mga puti na galing sa Dandelion ba yun? Yun, ang sakit sa ilong. Kaya ito, nakamas ako ngayon mga kapanyero. Nagpapahinga lang tayo sandali para i-mower na at linisan na natin tong farm dahil late na late na na makapag-mower dito. Kung bakit na late mga kapanyero, meron nga tayong mower, wala naman tayong marentahan na trailer. Ito yung nirentahan nating trailer. Ayan, sa Home Depot. Bali, pagka talagang Sabado, Linggo, nakabook lahat daw. Lakas ng hangin. Nakita nyo naman, ang ganda ng ano, makulimlim dito mga kapanyero ngayon. Itong ano na to, makulimlim pero mausok pa rin dahil sa wildfire. Meron na naman mga kapanyero na wildfire dito na malapit. Medyo mausok ngayon. Kaya lang ang mahirap mga kapanyero sa sitwasyon ngayon, ang lakas ng hangin. Sigurado na tuloy-tuloy ang apoy dun.
Sa mga nasusunog na kagubatan dito. Yan. Siyempre, inaano rin natin na sana maiwasan natin dito sa farm natin yung umabot yung wildfire. Diba? Magsisimula na ang July. Karamihan noon mga kapanyero, July nagsisimula ang wildfire. Pero ngayon mga kapanyero, Mayo pa lang nagsisimula na. Nagsimula na, Mayo pa lang. Ang dami na. Ito mga kapanyero, tara pasyal tayo. Nakita nyo naman, no? Ang kapal. Ang taas na, ang taas ng damo. Ayan, no? Mga kapanyero, ang taas. So, ito mga kapanyero, ayan, no? Nalinisan ko na yung kabilang side na to. Ayan. Tapos yung kabilang side na yon mga kapanyero. Pero hindi ako sanay ano eh, hindi ako sanay mag-mower na yung ibang nakikita ko nagmo-mower, may design ng guhit. Pero ako hindi eh. Basta madaanan ko lang kasi late na late na nga tayong makapag-mower. Ito mga kapanyero yung naano natin, nabili nating mower nga pala. Share ko sa inyo. John Deere S140. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kapanyero na tatlong blade na kailangan nating mag-rent pa ng trailer para magkasya. Kasi nga yung maliit nating trailer, pang dalawang blade lang, tumatama mga kapanyero yung ano, ito puro putik pa, pasari ito, siguro umulan dito nung ano. Ito yung tumatama mga kapanyero yung side na yan. Kaya hindi magamit. Sumasayad yung side ng blade kaya hindi natin magamit yung lumang, yung maliit nating trailer. Ayan mga kapanyero, ang lakas ng hangin. Ngayon, ang ganda, ang gandang gamitin, ang bilis. Talagang pag dinaanan mo, ano kagad, putol kagad. Kaya lang, hindi ako sanay mag ano. Nakita nyo naman yung unang mower natin mga kapanyero. Hindi ako sanay mag-mower ng may design. So pag-aaralan ko pa kung paano yon. Ang ginagawa ko lang ngayon mga kapanyero, bira lang ako ng bira. Makat ko lang muna. Malinisan lang. Kasi pagka pinatagal ko pa to, lalong tataas, mas mahirap na maputulan. Kasi yung, di ba, nasabi ko nga na yung mga tanim dito na mga damo, kumakapal siya, umano, yung kumakapal na yung pinaka, ano niya, pinakadamo niya, ang hirap ng ikat yan. Ganun, kaya kailangan mga kapanyero, bago pa lang sana mag-June, makapag ano na, makapag-mower na. Dapat ganun eh. Eh ngayon nga mga kapanyero, late na late na. Naka-late na tayo ng 2 linggo na para makapag-mower. Kaya nga, Pagbalik natin sa Edmonton, pagkasoli natin ng trailer, ayun, ang unang gagawin ko is i-customize ko yung lumang trailer, tataasan na lang ng flooring para magamit, yun ang gagamitin para hindi na nagre-rent. Mura lang ang rent mga kapanyero. Parang $49 lang naman yung rent plus tax. So, okay lang yon. Kaya lang ang problema mga kapanyero, sabay-sabay, pagka Sabado at Linggo, sabay-sabay na nakabook ang mga trailer. Ilan lang naman yung trailer sa Home Depot. Kahit pumunta ako sa ibang Home Depot, yun, mga nakabook rin. Hindi naman ako pwedeng mag-mower dito ng Lunes or hanggang Biyernes dahil nga may trabaho tayo sa GFS, di ba? Hindi rin naman ako pwedeng mag-absent. Sayang din. Ay, ganun, mga kapanyero, late na late. Pero ito nga pala mga kapanyero, i-share ko nga pala sa inyo. Napakasaya ko ngayon mga kapanyero. Nagamit na, nakuha na natin tong mower natin, riding mower. Di ba nasabi ko nga sa inyo mga kapanyero, dun sa dealership, ang ibinibigay sa akin, 537 for 9 months. Plus tax, plus yung financing fee. Ganun eh, may mga hidden charges. O sinabi rin naman, hindi naman hidden charges, sinabi rin naman sa akin na may mga iba pang charges. Tapos pagka hindi ka nakabayad ng 9 months, dadagdagan ka ng 17.99 na interest, di ba? Ganun ang nangyari, ganun yung mangyayari. So, hindi ko kaya mga kapanyero, wala akong ganung kalaking pera every month na ipambabayad. So, pumunta tayo sa una nating pinuntahan dito nga sa Home Depot. Ang nakuha kong deal for 24 months, parang 202 monthly. Ganun yung ibinigay sa akin na walang interest for 24 months. Pero mga kapanyero, kapag ka naman hindi ka nakabayad ng 24 months or dapat meron kang monthly na ibibigay na minimum payment. Pagka isa doon na mismo, lahat ng interest, yun naman ang magiging ano, yun naman yung kabaliktaran naman sa dealership. Pagka na-miss ka ng isang payment sa isang buwan, magdadagdagan ng 21.99% Na automatic magdadagdag ka agad. So kailangan monthly makapagbigay ka ng minimum or makapagbigay ka pa ng extra payment na monthly, minimum monthly payment. Ganun ang set. So ito mga kapanyero, 202 Canadian dollar per month ang kailangan kong ibigay. So, yun, yung 202 na yun per month, magaan na yun mga kapanyero para sa, kung ikukumpara natin sa 537. Nakita nyo naman mga kapanyero, ayan na, napakataas ng mga damo na. Tapos ang susunod natin mga kapanyero, ang isusunod natin mga kapanyero, itong gitna, itong driveway na to mga kapanyero. Ito ang kasunod. Nakita nyo naman dito, ayan, at least medyo ano na, medyo maganda ng tignan mga kapanyero, ayan oh. Pero ito, dadaanan ko pa ng isa tumamaya ng grass cutter. Ito na lang, itong mga gilid nito, grass cutter ang ipang ano natin dyan mamaya. Tapos ito, mamaya-maya to pagkatapos dyan, ito ang susunod natin. Ang maganda mga kapanyero tong time na to, makulimlim. Makulimlim, mahangin, yun eh. Kaya ang sarap na magagalaw rito. Buti nga, di ba nasabi ko rin naman na pagka talaga napakainit dito, ang hirap din gumalaw. Ayan mga kapanyero, shout out nga pala muna tayo kay Ronald Jean Divino. Yan, maraming maraming salamat sa suporta. Kay Hans Renzel ng Scotland, UK. Yan, ang layo na nararating ng video natin. Maraming maraming salamat sa mga kababayan natin dyan sa Scotland. Kay Roel Zamora. Yan, maraming maraming salamat. And mga kapanyero, bisitahin nyo rin nga pala yung channel ni Tito Bob dyan sa USA, dyan sa Amerika. Yan. Maraming maraming salamat sa mga suporta nyo mga kapanyero. At syempre sa mga taga-GFS natin dyan na patuloy pa rin na sumusuporta. Shout out nga pala kay Christian Bakuyan nga pala yung sa transportation natin. Kay Joseph Cruz, yung loader natin. Ayan. At syempre kay Carson Manalo, ayan. Magkakasama-sama na naman kami sa mga susunod na linggo. Ayan, magpupuntahan na naman tayo. May adventure na naman nga pala kami. Stay tuned lang kayo mga kapanyero. Magkakasama-sama na naman ng mga tropa. Tayo nila Carson, nila Henry, nila Inags nga pala yan. Si Jedi Cycle. Yan.
Minamadali ko tong paglilinis dito kasi nga sunod-sunod yung schedule ng Sabado at Linggo namin na lakad. Kaya nga ito kailangan malinisan to para at least maganda ng tignan, hindi na siya magmukhang gubat. Pag ito talaga ang taas hanggang, pag ito kasi mga kapanyero, pinabayaan ko ang mga damo rito hanggang bewang. Ang taas ng mga damo rito. Ganun yung taas dito. Hita hanggang bewang, umaabot pa sa bewang yung iba. Pero at least tutuwa ako, at least meron na tayo, meron na tayong bagong riding mower na magagamit dito. Ang lakas pa rin ng hangin mga kapanyero. Ang lakas talaga. Ang lamig. Ay, nako. Nakita nyo naman. Mga kapanyero, ituloy ko muna yung ating pagmumower at baka biglang umulan mamaya, mabitin pa yung ating pagmumower. Kailangan kasi mga kapanyero, matapos ko to maghapon, itong pagmumower na to, para sa mga susunod na araw or bukas, dahil Sabado ngayon, bukas, makabalik ako rito para masimulan naman natin yung entrance natin. Para tuloy-tuloy ang development dito, ma-share ko sa inyo yung mga kaganapan na nangyayari dito. Dahil kailangan ngayong summer na to, marami tayong ma-develop rito. Dahil nga marami nagko-comment, maraming nagsasabi na mga tropa na talagang papunta sa campsite itong farm natin na to, mga kapanyero. Yan. Natutuwa ako at masayang masaya ako kasi pagka ganito mga kapanyero, pagkatapos ng snow, dun lang natin malalaman talaga kung nakasurvive ba yung mga tanim natin, di ba? Tulad nito mga kapanyero, ayan, no? Nakita nyo naman, no? Ayan. Puro buhay, ang gaganda, di ba? Ang lalaki niyan mga kapanyero. Haba. So ito mga kapanyero, itong line nga pala na to, 2 taon pa lang. Ito, nung pagkakalagay natin ang cover na to, 2 taon, pero ang gaganda na ng tubo, ayan, oh. Kaya lang, yung mga gilid, talagang ang tataas. So kailangan natin anuhin yan mamaya. Gagrass cutter natin yan.
And mga kapanyero, ay nakakapagod rin. Hindi rin biro mga kapanyero magkaroon ng farm, di ba? Talagang kailangan malakas ka. Nakakapagod rin mga kapanyero. Ayan, konti na lang mga kapanyero, yung edging na lang ang natin. Lakas pa rin ang hangin mga kapanyero. Yan, yung edging na lang mga kapanyero ang tatabasin natin. Yan, malapit na, malapit na tayo matapos, konti na lang. Tsaka ito, babalik ako pa na isa uli ito. May ano pa, may guhit pa siya. So isa pa, isang ikot pa uli, isang round pa uli doon mga kapanyero. Tapos yung gawi doon, yan, ano pa rin natin, ikutan pa rin natin yan para matapos na. Ay, lakas pa rin ng hangin mga kapanyero. Ito yung sign natin mga kapanyero, yan, nalinisan na rin natin. Ito yung ginamit natin mga panlinis sa edging, di ba? Grass cutter, ayan, meron din tayong grass cutter mga kapanyero. Yan, ubusan lang tayo ng gasolina, maya-maya kakargahan ko din ng gasolina. Ito yung talim natin mga kapanyero, hindi pwede ng ordinaryong string lang. Kailangan bakal talaga. Mga kapanyero, update update lang, malapit na, malapit na tayo matapos mga kapanyero. Ha? Nakakapagod. Pero kahit naman nakakapagod, basta masaya ka sa ginagawa mo, okay lang eh, di ba? Ano? Kita nyo naman, ang linis na, di ba? Ayan, mga kapanyero, talagang nasorpresa ako mga kapanyero. Naghahawan lang tayo, naglilinis lang tayo ng mga farm. Sinorpresa tayo ng mga subscriber natin from Edmonton. Bali namasyal nga pala sila sa Seba Beach. So, ayun, diretso na raw sila rito. Ayan, at least ayan, mga nag-enjoy naman sila nanay, sila tatay. From Edmonton din mga kapanyero. Kaya ngayon mga kapanyero, kung malapit lang kayo, welcome na welcome po kayo rito mga kapanyero. Basta't nandito tayo. Ano? <laughs> Biglang-bigla mukha pa akong pulubi rito mga kapanyero, pero na-surprise ako bigla ah. <laughs>
Madami palang bisita.
Pupuntahan mo nga ako pero nabigla ako. <laughs> Sana mapag-Amerikana muna ako sa loob. Ayan o. Nakita nyo naman o. Asyendero asyendero at asyendera si nanay. Ayan.
Kayong dalawa.
Tapos sa ano eh, sa, di ba may tulay doon, di ba? May picture yung dalawa.
Oo. Ayan, oh, talagang parang mga lovebirds to. Oh. Ayan, oh. Ayan, mga kapanyero, mga subscriber natin. Ayan. Oh, part-time, part-time. Ayan. Ayan, mga kapanyero, drop by lang sila rito, mga kapanyero. Sandali lang. Babalik na sila ng Edmonton kasi may mga bata pa sila, kaya ayan, gaalisan na sila. So, iwan ulit tayo rito. Maya-maya pa tayo makakauwi. Ingat, ingat! Mga kapanyero, sandali-sandali lang sila, parang wala pa yata 15 minutes. Talagang umikot lang sila rito para makita lang yung farm na ginagawa natin, mga kapanyero. Ayan, sa mga susunod na pagkakataon, baka makapag-camping din sila. Ayan, magbabalakan, magsisipag-barbecue rito, ayan, mga kapanyero. Mga kapitbahay natin sa Edmonton.